Nasa linya na natin, Weng, ang mismong chairman ng MANIBELA, si Ginoong Mar Valbuena, at sila po ang nasa likod ngayon ng 3 araw na tigil pasada simula ngayon hanggang sa araw ng Huwebes, di ba?
Yan, oo.
Oo, 9 to 11 ng December. Maganda umaga, Sir Mar. Live kayo sa DZBB at Dobol B TV.
Good morning po.
Good morning po, Ma'am Weng. Tama po ba?
Opo, Double Weng, sa Saksi.
Yes, sir.
Good morning.
Sir, Ma'am Weng at Sir Weng, pang-umaga na po pala kayo.
Opo.
Kami po ang
Ay, hindi.
Hindi, ngayon lang, ngayon lang.
nagulat.
<laughs>
<laughs> Lumipat lang pansamantalang hanggang ngayon lang.
Ngayon. <laughs> Opo.
Pero Sir Mar, una muna, kumusta po ang monitoring ninyo doon sa welga ninyo sa iba't ibang panig ng Metro Manila?
Opo.
Mukhang maluwag yun sa mga lugar na na-cover po ng aming mga kapusong reporters.
Yung mga lugar po na meron tayo talaga hong paralisado po ang NCR.
Mhm.
Naka-post na sa aming mga social media page din po na talagang wala pong masakyan yung ating mga kababayan.
Anong,
Siguro yung mga lugar po na sinasabi ninyo, eh yun po yung mga wala kaming miyembro po. Pero marami din po ang mga nakiisa sa kanila na hindi po miyembro ng MANIBELA.
oh, ano mga, oo.
Sa monitoring niyo, ilang porsyentong paralisado ang Metro Manila?
Mm.
Ang pagtaya po namin siguro po nasa 80% na po ngayon
Mhm.
Mm.
sa ganitong oras po, lalong-lalo na po dyan sa Commonwealth at yung mga malalaking lansangan po ng
Mm.
Mm.
Metro Manila.
Gaano karami ho ba yung hindi bumiyahe ngayong araw ng mga jeepney ho ninyo?
Sa grupo pa lamang po namin, dito sa NCR pa lamang po, nasa 20,000 na po ang hindi bumiyahe, 20 to 25,000 po na jeepney ito. Bukod pa po doon sa mga hindi po sumama doon sa protesta pero nakiisa po doon sa Tigil Pasada.
Bakit po napansin lang namin na doon sa mga pulo-pulutong na nakukuha namin ng video, hindi ganun karami yung mga miyembro ng MANIBELA na nagproprotesta, Sir Mar?
Hiwa-hiwalay po kami ngayon.
Mhm.
Hindi ko po, siguro po baka napaaga po or depende po kasi ang talagang sentro lamang po ay itong Nagtahan at saka
Mm.
Mhm.
po itong Philcoa na dapat pupunta po kami ngayong 7:30 dion pero hindi na po kami tumuloy.
Oo.
Mm.
Ay, bakit po hindi na kayo tutuloy ng Philcoa?
Dito na lamang po muna kami sa Nagtahan.
Nagtahan. Mm.
Opo, opo.
Okay. Ano po ba ang pangunahin talagang issue ng 3 araw na welga na naman na ito ng MANIBELA?
Wala naman pong ipinagbago, Ma'am Weng, yung pagiging inutil pa rin ng DOTR, ng LTFRB at ng LTO.
Mhm. Ano po yon? Mhm.
Kung mapapansin po ninyo, Marso pa nung talagang naglunsad kami ng Tigil Pasada, nakipagdialogo tayo nung mga panahon na nandiyan dyan si Secretary Vince Dizon pa ng DOTR.
Mhm.
Pero ho, yung lahat po na napag-usapan noon, wala pong nangyari ni isa, wala pong nasolusyonan kahit isa.
Ano yung mga oo.
Ano?
Dribble-dribble lamang po kami. Kami, naghintay po kami, umasa kami, pinagbigyan namin, baka busy lang, marami lang
Mm. Mm.
Mhm.
problema ang gobyerno, pero Marami po silang sumunod kami doon sa sinasabi po nila na magpa-inspection kami ng sasakyan.
Mm.
Mhm.
Dapat roadworthy lahat ng mga jeep ng Manibela at kumuha kami ng insurance, pero yung mga dokumento po namin nakatambak lang.
Mm.
Mhm.
Hindi po nirehistro, pinagastos na kami.
Mm.
Ngayong hindi pinroseso yung aming mga rehistro, pinagmumulta kami kasi hinuhuli kami dahil wala raw
Mm.
Hinuhuli kayo ng
Mm.
rehistro.
LTO.
Mm. Mm.
Tignan niyo po yung katarantaduhan, sorry po sa word,
Mm.
Mhm.
Mm.
na ginawa po sa atin ng DOTR, LTO at LTFRB.
Mhm.
Pinagastos na kami, tapos ngayon hinuhuli kami, pinagmumulta kami na nasa sarili nilang kapabayaan na kami ay nag-comply na, sila naman itong ayaw po iproseso yung aming mga dokumento.
Mm. Ano yung mga dokumento na hindi na i-release ho sa inyo hanggang sa ngayon?
At anong kapalit nun? Oo.
Eh, ito po para po makarehistro kami at hindi po kami hinuhuli dito sa mga hinahanap nilang dokumento. Kung may mga paglabag
Hindi.
Rehistro?
naman po na traffic violation, hindi naman po natin ito kinukonsinte.
Oo.
Ang usapan
Pero yung mga... Apo.
niyo po ba, Sir Mar, ay gakumpletohin ninyo yung lahat na binanggit po ninyo ng mga requirements?
Mm. Para patunayan na roadworthy yung sasakyan.
Oo, irerehistro kayo kahit hindi po kayo consolidated?
Mm.
Opo, may department order po na inilabas ang DOTR noong panahon pa ni Secretary Vince Dizon.
Mm. Mm.
Mhm.
At kung hindi kami consolidated, dapat roadworthy yung aming mga sasakyan para makarehistro kami.
Mm.
Mhm.
Mm.
Pero ho, nag-comply ho kami. Lahat ho, kung may sira, pinapalitan, inaayos, nire-rehab po namin yung aming mga sasakyan, pero wala pong nangyari.
Mm. Mm.
Kailan?
Ini-impound pa rin yung aming mga sasakyan, binabaklasan kami ng mga plaka,
Mm.
Mm.
at kinukumpiska yung aming mga driver's license.
Ano-anong violation ho yon? Pag nahuhuli kayo? Yan, mga kinukumpis. Anong violation?
Ang sinasabi nila, wala kaming prangkisa, wala kaming provisional authority.
Mhm.
Oo.
Bukod dyan, may mga LGU din na kapag coordinated sila sa LTFRB at alam nilang hindi kami consolidated, hindi po kami binibigyan ng LGU pass para
Mm.
Mhm.
makabiyahe. And then, isusumbong kami sa LTO, sa HPG o sa MMDA.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Tapos po, i-impound po yung aming mga sasakyan.
Ano lumalabas?
Multa po kami.
Oo, lumalabas na.
Multa po kami na 12,000 piso.
Mhm. Sino po ang nagpapataw sa inyo ng multa?
Ang LTO po, basta ho, nahuli kami.
Mm.
Mm.
Kahit po LGU, MMDA, depende po kung sino po yung makakahuli sa amin.
Mm.
Kailan po kayo huling nagkaroon ng dialogo ulit sa DOTR, maliban dun sa huling usap ninyo na nandun pa si Secretary Vince?
September pa noong nakaraang mga buwan,
Mhm.
Mm.
Ma'am Weng, Sir Weng, na kami ay nakipagdialogo kasama ang DOTR, LTFRB
Mhm. Mhm.
Mm.
at LTO. Pero wala pong nangyari.
Mm.
Mhm.
Pinagod lang kami. Kami naman ho, hindi kami nagrereklamo sa ganon. Kaya lang ho, Makikita mo na talagang walang saysay ang pakikipag-usap sa kanila na wala naman silang nasusolusyonan.
Mm. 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 Sir
Sir Mar?
Kaya po humantong na naman kami sa ganitong protesta.
Mar, oo.
Okay.
Nakiusap ata ang Malacanang sa inyo na pamasko na lamang, wag sana ituloy, pero mukhang itutuloy nyo pa rin ito. Nagsimula na nga ngayon hanggang sa Huwebes. Balak nyo bang talagang ituloy hanggang Huwebes itong kilos protesta o transport strike?
Alam niyo po, kami po ay ang pangit nga po pakinggan eh. Sila yung namamasko sa amin na dapat sila ay nagbibigay ng aginaldo. Itong mga dokumento na hinihingi namin sa kanila, hindi naman po mahirap ito ibigay, na pinagdadamot po nila. Magaling silang humingi ng pamasko, pero po ang magbigay ng ikaluluwag sa paghahanap buhay at pagsiserbisyo sa taong bayan, madamot po sila.
Sir Mar?
Pero nagpapasalamat ako sa ating Pangulo ng pag-call out niya dito sa DOTR na tugunan at tayo ay magkaroon ng dialogo.
Oh.
Kaya lang ho, sa nakalipas na 3 araw, siguro dahil long weekend, masarap magbakasyon, itong mga inutil po na nasa DOTR, LTO at LTFRB, baka kukuya-kuya-koy, si swimming-swimming.
Mhm.
Hindi po natin alam, wala po kaming nakuha na kahit ano po galing sa kanila.
Mhm.
Despite na panawagan na po ito at order ito ng Pangulo sa kanila, wala silang respeto sa Pangulo. Hindi nila pinakikinggan ang ating Pangulo. Kaya po nagkakandaleche-leche itong ating mga kababayan, itong gobyerno.
Sir Mar. Oh, Sir Mar, tanong lang po, yung problema ba ng MANIBELA ay katulad ay pinoproblema din ng ibang transport organizations? Kasi napansin lang po namin, ako particularly, na yung reklamo na ito ay nanggagaling sa inyo at nauuwi palagi sa welga. Pero yung iba po bang transport group ay ganito rin ang problema?
Karamihan po sa kanila, pare-pareho po kami ang problema.
Mhm.
Sa amin na lamang po inaasa nung iba kasi yung karamihan sa kanila na pumasok na may application for consolidation, kapag ka nakita po sila nakasama kami, lalo lang din po silang pinag-iinitan.
Mm.
Mm.
Bukod sa pinag-iinitan, pinagmumulta pa ng kooperatibang sinalihan po nila.
Mm.
Kaya inaasa po nila sa amin itong problema na ito.
Mm.
Pero supported kayo ng mga grupong ito?
Masakit po na tayo lang po yung kumikilos, pero nakita natin ngayong araw na to
Mhm.
Mm.
ay marami po ang nakiisa sa totoo lamang po.
Anong oo.
Siguro yung mga lugar po na talagang may mga biyahe ay mga lugar po na wala din kaming miyembro.
Mm.
Ano ho ang nakikita niyong dahilan kung bakit ho kayo, tingin niyo ay parang inaapi ho kayo? Yung ba yung pagpilit ho sa inyo na talagang i-modernize ang inyong mga sasakyan?
Hindi ho, mga kurap po itong mga walang iya na to.
Bumili ng... Okay,
Talagang gusto
Oh, dahan
isa lang, isa lang.
nila
Oo.
Sir Mar, dahan lang po sa lengguwahe.
Oo.
Sir Mar.
pagkaperahan lang po yung mga tsuper.
Oh, Sir Mar.
Mm, mm.
Kasi kung wala ka nga namang dokumento, wala kang dokumento, wala kang legal na pinangahawakang dokumento, i-apprehend ka and then kailangan mo nang magpayola kasi nga para hindi ka hulihin, kailangan may buwanan ka, may lingguhan ka para makabiyahe kami.
Mm, mm. Mm, mm. Oo. Wala.
Oh, Sir Mar, ano lang ano lang po, makikiusap kami na dahan-dahan lang po sa lengguwahe.
Oo. Wala. Oo. Oo. Oo, easy-easy lang.
Kasi marami pong mga bata na nanonood din sa atin, ha?
Mm. Oo.
Oo.
Opo.
Wala ho ba kayong Yes, oo.
Naintindihan namin yung silakbo ng damdamin pero dahan lang po sa lengguwahe.
Wala ho ba kayong plano na idaan ito sa legal?
Mm.
Kunyari, may sinasabi ho kayo may mga akusasyon na yan eh.
Mm.
O na magsampa ho kayo, nagreklamo.
O kaya naman, di ba meron tayong ARTA?
Opo, opo, kami ay magsasampa ng reklamo sa ombudsman. Ang mahirap lamang po nito, baka kakampi rin nila kasi hindi mo rin alam. Mahirap po, mahirap po. Pagkakalaban lang ng gobyerno, yun lang po ang inaaksyonan nila.
Mm.
Pero kapag kakakampi, pinagtatakpan po nila eh.
Okay, meron din po kayong binabanggit na payola scam. Paano, ano po yun?
Matagal na po itong kalakaran dyan para hindi ka mahuli doon sa mga ruta na yan.
Oo.
Mm.
Kailangan magbigay ka ng lingguhan, ng buwanan, para po safe ka.
Magkano po yun?
May pinakamababa po dyan, 2,500, 5,000.
Mhm.
Daig pa nila ang may jeepney. Ganyan po katitigas ang mukha nitong mga to.
Mm. Kada buwan po yun, kada buwan.
Kanino binibigay?
Kada buwan po. Ayan sa LTO, sa SAIC, depende sa MMDA, sa LTFRB,
Sino-sino ang info? Mhm.
Ganun. Marami ah.
para po hindi kayo hulihin. Ngayon, kapag wala kang lagay, doon ka
Mhm.
Mm.
nahuhulihin.
Mhm. Alam po ninyo kung kanino pupunta yan?
Wala na ho kaming idea doon. Pero siyempre, hindi naman maglalagay ng mga taong ganyan dyan kung hindi sila makikinabang.
Mm. Ano?
Yung mga nasa
Mm.
Yung mga miyembro nyo, ano, kusang nagbibigay rin.
taas, ano po. Paano hindi ho magkukusa? Huhulihin ka nga po, i-impound ka, kukumpiska yung lisensya mo. Eh di kailangan magbigay ka na lang kaysa maabala ka pa.
Mm, mm.
Mm.
Kaya lang ho, may hangganan din.
Mm.
Mm.
Napuno na rin kasi sa hirap ng biyahe, wala kang maibigay, impound ka.
Mm.
Mm. So, ibig sabihin nun, Sir Mar,
Opo, nandoon pa po yung mga jeep namin. Nandun pa nasa LTO pa po, naka-impound pa. Yung mga
Oo.
mm.
lisensya namin, yung mga plaka po, kahit bayad na yung plaka, isang taon na hong mahigit, nandoon pa rin sa loob ng tanggapan ng LTO, hindi nire-release.
Oo.
Ewan ko nga ho ba kung bakit ganun.
O sige. Mamaya po makakausap natin si LTO Chief Lacanilao. Hingan po natin ng paliwanag at kalinawan niya maganyang klase ng problema sa panig po ng LTO, Sir Mar.
Mm.
Pero ang gusto ko lang malinawan, yung tumatanggap, o yung ibig sabihin, pag nagbibigay ka ng payola na 2,500 or 5,000 kada buwan po ito, tama?
Opo. Opo.
Tapos, same person ba o iisang tao lang yung tumatanggap o kumukuha ng payola mula sa inyong grupo?
Parang may bagman ba dyan?
Oo.
Meron pong regular, meron naman po
Regular.
Ah.
na kapag naikot sila, di ba, kung pakikisama na naman po.
Oo, tapos, ibig sabihin, nakalista na kayo kung sino yung nagbibigay para pag nakita sa kalye, hindi nahulihin.
Mm.
Opo, ganun po talaga.
Matagal na pong kalakaran ito.
Opo, matagal ng kalakaran. Hindi pa po ata ako nag-jeep.
Oo. <laughs> Ganon.
<laughs> Talaga.
Estudyante pa lang ako, naririnig ko na ho yan.
Eh, pero talamak ba to?
Opo.
Hindi lang, saan ba to? NCR or buong bansa?
Oh, sa buong bansa po yan. Pati po mga truckers, basta ho, yung mga pampasahero o mga delivery po, ganyan
Mm.
Oo.
po ang ginagawa po nila.
Oo. Oo, pero nabalitaan ko na rin yan yung
Ultimo sa DPWH, kahit po yung timbangan nilang sira, sasabihin overloading ka. Kahit hindi gumagana yung timbangan ng DPWH, kailangan maglagay ka ng 500 kada daan mo.
Talaga? Kada daan ha? Kada
Opo,
Ano da, eh,
daan.
sinabi na po namin yan. Gusto namin na i-call out din ng tanggapan ng DPWH.
oo.
Kaya Secretary Vince Dizon, check nyo po yung mga timbangan ninyo, hindi po gumagana. Pero overloading po lahat ng truck, tapos sisingilin po.
Kahit po
Ganon.
Paano yung jeep? Siyempre, sinusukat pa ba kayo doon? O truck lang talaga lahat?
Truck lang yun.
Hindi po,
Oo.
Truck lang. Alright.
Oo.
yung may truck scale po, sa mga
Oo, oo.
So,
tracking lang po yan. Opo.
Alright.
gaano karami yung mga jeep ho na impound ho ngayon?
Ngayon po, hindi po bababa po ng 20.
Dito sa NCR yan?
Nasa impounding, dyan po sa Central, opo.
Oo. Oo.
Dito lang sa East Avenue?
Sa East Avenue lamang po yan, andun po, nakatambak yung mga jeep po doon.
Mhm. Eh, di ba nililipat na yung mga impounded vehicle dyan doon sa Tarlac?
Opo, kasi kaka-impound lang po nitong mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, kaya po nandiyan dyan pa.
Oo. Okay, sige.
Okay.
Kahit po nung panahon na nagpo-protesta, nung November 30, yung mga pupunta po ng EDSA at saka po ng Luneta, yung pinaghuhuli. Samantalang, ito po, pasintabi po sa INC, hindi po kayo yung laman ng konteksto lamang na nung sila po ang nag-arkila, siguro dahil maimpluwensya sila, hindi po pinaghuhuli, wala pong nahuli.
Mm. Mm. Okay.
Samantalang kami ho, nahuli, pinimpound yung aming
Okay, Sir Mar,
Sige.
mga sasakyan.
yung protesta ninyo kada araw hanggang Huwebes, anong oras po matatapos?
Kung anong oras po siguro mapagod, anong oras kami makakapag-disperse, wala po kaming oras po na kumbaga naka-schedule o tinakda para ho mag-disperse.
Oo. Tinakda. O, basta bukas, basta
Hanggang Huwebes.
Basta bukas po, tuloy po
Ah.
kinabukasan, babalik kayo.
kami.
Alright, sige.
Opo.
Okay.
Sir,
Walang kita muna ito mga sasali ho.
Oo.
Kasi po, isipin nyo, kumikita kami, tapos pinangmumulta lang po namin sa kanila.
Mm.
Sila po ang binubuhay namin, mga buhaya po talaga tong mga to.
Oo. Easy lang. <laughs> Sige. Sir Mar, maraming salamat ha.
Sir Mar, salamat. Oo.
Ingat kayo dyan sa inyong welga.
Maraming salamat po.
Thank you. Magandang umaga po, Sir Mar.
Thank you.
Magandang umaga po.